Video.
Ganda.
Ugain ko kaya? <laughs> Kaya baka mahulog tong dalawa na to eh. <laughs> Magandang umaga guys. So, eto na naman tayo. Takbo ulit. Kaya samahan nyo kami guys. Let's go!
Ito na yan, skin eh.
Ito ang shortcut. Dati nagdidire-diretso kami dyan.
Ah, doon tayo, dumidiretso tayo doon eh.
Dati, layo.
Saan?
Dati, doon, doon, padiretso. Ito yung dito tayo.
Ah, dyan.
Nagcarlan. Palawan. Palawan lang. Palawan.
Yeah.
Tingnan mo, Fisher's Lake. Ikot lang. Alam mo,
Two-way nga pala ito.
Ano
Pero ano, Pilipino yan eh.
Ganda naman.
Ah, eto, um, malapit na to sa mga nabanggit ko kanina. Marcos Season, mga ganun yan.
Yeah, sa Marquis yan.
Marcos Season yan? Oo.
Tingnan natin.
May isa pa, Martin.
Rivera.
Oo, oh, Martin Rivera.
Martin yan.
Lang yan.
Ha?
Marcos na, ah, Marcos Season ta?
Ganda, ganda dito. May Forest Resort, meron dito. Baka doon kayo.
Tama na, ano, Juan de la Cruz, no?
Ah.
San Carlos.
Hazard yan. Practice. Oh, nili-
Ano,
Ano
Malinois Harbor.
Ah, Malinois? Ganda nun. Malino.
Ayan o.
Yung?
Upuan.
Mahilig maggagala ng ano. <laughs> Nag-live ako dyan noon eh. Hindi dyan sa may fountain. Oh, naka, kumakain kami live.
Pwede na malaki doon.
Oo. Ang linaw ng camera ko. So ayun guys, nandito kami ngayon sa may uh, Fisher's Lake, Kamayan sa Palaisdaan, sa Quezon. At uh, dahil sa biyahe namin, uh, inabot na kami ng tanghali. Kaya manananghalian muna kami rito. Yun, napakaganda rito sa Fisher's Lake. Uh, malamig, maganda yung tanawin. Ayan, oh. Ang daming kuy. No, at saka floating siya, floating yung ano, uh, yung mga kainan. Nasa gitna siya, yung mga cottage nasa gitna ng tubig. Kaya nakaka-enjoy, nakaka-relax. So ayun guys, habang naghihintay kami ng aming order na pagkain for lunch, ah, uh, syempre, video-video, picture-picture. Yan, hayaan nyo munang i- uh, ipasyal ko kayo doon sa mga magagandang tanawin dito sa Fisher's Lake. Yan.
So, ayun na guys, no? Dumating na ang ating order. So, siguro, siguro mga ano na to, mga one o'clock na. So, gutom na talaga. <laughs> Kaya kain muna tayo.
Hindi, ilalagay ko yung seedlings ko.
Ay, thank you.
Ah, lagay mo yan. Mamaya papaano tayo. Papapicture tayo. Bigay mo to sa kanila kasi ano. Ah, ito sa inyo kayo. Ikaw. Tama naman sa mga video sa akin.
Maganda yung panahon, hindi ma, ano, hindi mainit.
Sabi ko, take out yung natitira.
Hmm.
Eh, wala naman palang natira.
<laughs> Sabi mo lang yun. <laughs>
<laughs> So, ayun, after namin kumain, no, ah, mamasyal naman kami. Dito sa taas din ng Fisher's Lake na yan. So, meron pasyalan dyan, ah, na pag-aari din ng ah, yung Kamayan sa Palaisdaan or Fisher's Lake dito sa may Quezon. So, pasyalan talaga siya, event place. At ah, tingnan niya, tingnan natin guys, tingnan nyo yung mga tanawin. So, talagang uh, mag-i-enjoy ka. Ayan. Tanawin sa Bundok Banahaw. Yan yung pinaka main ano, eh, gate niya. Yan yung entrance. So, ayun, puro ano diyan, puro green yung makikita mo, berde. Talagang nakaka-relax sa mata.
Ay, putik na putik pala.
Hindi, hindi yan.
Hindi, hindi.
Wala puti.
Doon, doon ka pupunta sa ano, madamo.
Lola. Ate, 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 ano?
Ay, yung cellphone ko pala nakalimutan ko dun kay ano. Hindi ako nagsanla.
Mamaya, mamaya pag pag aakyat na kayo, dito ko lalagay para medyo malinis na yung paa.
Wala yung ano dyan, yung palo.
Ganda ng view, no?
Para sa kasal to?
Yes!
Mami, picturean ko kayo ni Daddy dyan, oh.
Ang ganda naman dito. Ang ganda, no? Ginawa ang bundok dito.
Ay, ito pala. Oo nga. Ang ganda. Ang ganito. Pwede nga. Ito yung video.
Sa video. May daan dyan? Ha? Eh, ka na naman? Betchin. Aso.
Pwede ba rito mamasyal?
Ito, maiksi lang.
<laughs>
Saan mo na ako? Nakabukas?
At yan guys, no? Ah, marami pa kami mga pinuntahan, kaya lang hindi ko na naipakita rito, no? At medyo padilim na, uh, paggabi na, kaya nag-decide na rin kaming umuwi na. So ayun guys, maraming salamat sa inyo at kami inyong sinamahan sa aming pamamasyal dito naman sa Quezon. So hanggang dito na lang. God bless us all. Bye-bye!